Ayan na, mga Kafarmer, sa magandang buhay. Tuloy ang trabaho. So dahil matumal naman tayo, sabi ko si Junjun, ano, gusto mo bang magtrabaho, Jun? Oo, sige, sabi niya. Okay, so let's get it on. <laughs> Eto, ayan, nalagyan na po ng kanal. Hindi ko nga alam kung ito ipapasemento pa ba. Ah, kaya lang hindi din pwede ang duyan dito, tatama din siya, no. Hindi siya pwedeng iswing, ano. So, negative tayo dito. Pwede siya maglalagay uh, ka ng ano dito, kapitan dyan, pag ganon. Kaya lang, babasa. So, pang ano lang siya, pang uh, pag umuulan, hindi siya pwede. Pwede rin namang yun kasi hindi naman lagi umuulan. <clears throat> Pwede na sana, ano. Dito natin pakakapitin, oh. Hmm. Kung doon naman sa kabila, pwede. So ayan, ang ano na, bubong, tas bubong sila ngayon. Concentrate sila sa bubong ngayon. Sayang si Romy, di din pumasok. Sabi ko nga, pwede din naman mag-asinta eh. Si Romy, hindi pumasok, ano?
Tinawag po ni, ano, ni Jomar.
Oo, kasi kung kahit magsama pa siya ng isa.
Di po, tutulong po yata dito.
Ah, tutulong dyan. Kasi kung ano sana, mag-asinta, okay, pwede na. Sabagay, kung tutulong siya, okay din naman.
Mag-aabot daw po.
Oo. Kala kasi ni Junjun walang trabaho, gawa ng umuulan. Kanina.
Kasi na anong panalangin ko na ako.
Ayun, okay na rin naman eh. May bagyo ba? Wala!
Bagyo daw pong haghon.
Kaya nga eh. Tsaka umulan nung umaga na. Ngayon naman, humupa na. Kaya ano, pili natin, delikado dito. So ito kahapon, no? Nakapaglagay na rin po sila ng yung doon, may tubo na diretso dito, papa ano, dito magkikita. Kaya lang ito, kahapon, inangat po nila yung anong yan, eh, puno na ng lupa. So lilinisin din yan. Mga activity natin. Ah, eh, kahapon pa yata yan ah. Training box, mga kalapate.
Kasi kung four days a week lang tayo, ay hirap, matatagalan lalo. Kaya maganda na sana. Ambon-ambon pa ng konti ah. Ah. Magputol lang muna ngayon. Putol lang ng putol. Yan nga ang kinaganda. Kaya gusto ko ding mauna na yung bubong. Kasi magtatag-ulan na. Isa pa sa reason yun. Kung mabubungan na yon, makakapagtrabaho tayo sa loob. Mga upuan. Hmm. Ah. Nilinis si Kongkong ng uh, kubo. Meron atang naka-reserve dito ngayon. Alam ko meron eh. Si-celebrate din ng birthday yata. So ayan, ah, kantahan na naman yan. <laughs>
Isak mo na, Koy. Okay na.
Tinamad din ata si Romy, ano?
Pinuntahan nga ako kanina na.
Ah, kasi sayang din. Siyempre gusto din magtrabaho noon. Nag-aalangan sa ulan. Junjun pa naman, gusto din magtrabaho dahil
Nag-uulan, paano tayo mag-welding?
papakasal na pa naman na ito. <laughs> Ninong daw si Kongkong. Nakong, papakasal na yung pare mo. Best man ka.
Diyan namin ito salamin mo, itong malutuan.
Buti na lang, makulimlim lang, oh. Sana ganyan lang, oh. Alis na tayo. Para makapagdire-diretso. Ayun na si Junjun, oh. Kasi pagkatapos nung ganyan, di two by two. Yun na ilalagay yung round bar. So yung round bar naman, mabilis na lang po yun. Magpagkakapitan na lang ng ano. Although, i-welding pa rin siyempre. Hmm. nine inches daw ang ano, ang layo, ang pagitan. Doon na pa, doon na itatali yung uh, pawid.
So, yan, nine twenty. Antay-antay pa po kami ng uh, customer. Ayan, no, kailangan natin bumili na pala ng round bar dahil nga bukas may trabaho. Tatrabaho daw bukas. Ito, makakapag-invite pa po ito ng mas maraming uh, guests pagka natapos na syempre. Iba kasi pagka naandyan na, parang uh, solo na niya, nyo na. Hindi na yung uupo ka sa isang lamesa para kakain. Ito parang uh, talagang uh, ano nyo na, ma-enjoy nyo talaga yung mahabang biyahe. Dahil relax kayo sa kubo. Kwentuhan muna, di ba? Hindi yung nagmamadaling kumain. O pagkatapos kumain, relax din uli. Kaya lang hindi ko makontak si Xiao eh. Papadeliver sana ako ng bakal. Ay, mga tropa, hindi matawagan. Hindi ko alam kung lalagyan pa ni Junjun ng ganun yan. Pero hindi na siguro. Minsan lalagyan niya pa ng ano yan eh, bakal. Nakasuporta. Mabilis lang pala, Papa yan. Kung maano, malalagyan agad ng ano to, no?
Hmm. Babanatan lang bukas, baka matapos yan. Ano lang yung ano na, pwede na mag-puhos ng ano.
Bubong, ano.
Hello, Jom. Da diretso lang kay Moldal kang dinala na kahit ten millimeter.
Kang Sharon, na mo.
Kasyaron.
Wa, lele pure gold. Wa.
ten, ten. ten ba? nine?
ten, ten millimeters. ten millimeters, dinala ng piraso. ten. Wa, ten millimeters, dito nga chukeni.
<laughs>
Wa, ten millimeters.
Kakulit yun. Oh, C O D. Bilis lang pala oh. Pagka ano na, na naidugtong na nila oh. Naidugtong na, iaangat na lang po. Tapos sukat-sukat, dikit-dikit, ayos na. Full weld, oh. Sana bukas maganda po ang panahon. May ano ba? May balita ba sa panahon? May bagyo ba ngayon? May bagyo? Wala naman ah. Ano? Ano ba? Tanood nga tayo ng balita. <laughs> Ayan, balikan po natin at gumanda na ang panahon. Ayan. Ah, sina Tito Charles, ayan. Nag-pick up na po ng lechon. Nandito naman tayo. Ayan na oh. Dumating na rin yung bakal mga farmer. one hundred pieces. Ayan oh. one hundred pieces. So, mukhang uh, bukas makakapag ano na tayo ah. Makakapaglatag tayo ng ano. Ah, ang galing ni Junjun ah. Mayroon pa palang ganyan yan dito. Ang lupit talaga. Ayun pala. Uy, kumain na kayo. Tapos na tayo. Ba't di kayo nagparamdam dito na sana kumain sa para social naman dating? Na.
Tara mga pa, pasibayo.
Ayun oh. Galing ni Junjun talaga. Kontra-kontra yan mga farmer. Ayos. Dumating na rin yung bakal. Puputol. Ah, may meron pa pala yung frame dyan, Jun, ano? Ha? Talagang tibay na yan. Oo, kontra-kontra na, ano? Oo nga. Para hindi na daw gumanon. O, ayos. Pintura pa pala yan. Ano yan? Pipinturahan na bago maglagay ng pawid, ano? Kailangan natin ng pintura. Kailangan natin ng pintura. Eh. Ha?
Ayun, maglalagay na lang ng D Js mga farmer. Oh. Galing. So ayan, tapos na po yung ating uh, ano, two o'clock. Ang aga natin natapos. Sagad po yung isang lechon, pati ulo nabili. Isang malaki, sixty kilos yun. Dala niya, no? Bango, bango ng baboy. Panalo. Oh, ay ako naman eh pagka ganyan, mga piling-pili po ang kinukuha natin na sixty kilos, yung crossbreed naman. Pero may taba pa rin talaga kasi syempre native pa rin naman po yung dugo niya, fifty fifty. <laughs> Okay na, okay na. <laughs> Tito Charles talaga. <laughs> At meron, imbitado kami sa birthday ni Tito Charles sa Bigatin eh. Sabi ko nga Tito, sabi niya Kafarmer, magbarungkahan ako po, sabi ko Tito. Eh, eh, R S V P daw. Kailangan eh, ano na, siguraduhin mo na kanya. So sa thirty-one, eh, pagbigyan naman natin kasi seventieth birthday niya. So ayan, sa ano daw, sa Angeles. Dala ko na lechon nun. Ayun, pamilya ni Kuya Manny. Ayan, tapos na po tayo. Ah, may isa pang lechon pala. Ayan, pipick upin yan. So ayan ang frame mga farmer. Para nga naman hindi ano ng ano. Uh, katapos niyan doon. Galing. Hmm. Buti gumanda yung panahon. Ah, kaya pala no, mayroong intertropical convergence zone na nakakakaapekto sa Pilipinas. Wala naman bagyo. So ayan no. Malalagay na lang po ng yung frame na lang pala ang ginagawa nila. Tapos yun na. Yung mga ano na, bakal na. Tapos papipinturahan natin.
Halatang hindi sanay si Romy sa ano ah. Halatang hindi ka sanay ah. Halatang hindi ka sanay. <laughs> Sanay sa rindela kasi to eh. Na, Jun? Jun, Jun, isang kamay lang yan. Galing ah. Tibay. Tapos ito, tutuloy na rin natin yan ah. Ganda rin naman mga ka-farmer para at least eh, yung tubig, dire-diretso na dito. So kailangan pala may ganyan pa. Galing talaga ni Junjun ah. Di na kailangan computein eh. Sa imagination lang, ang galing na. Lagyan mo nga naman ng kontrang ganon. Pag ginanon mo, wala na. Hindi nagagalaw. Bago tayo magtapos, pakita natin tong... So mamaya niyan, makakapaglatag pa sila ng ano. Tapos na rin pala oh. Lalatag na lang po nila yung uh, brace na yan. Tapos eh, ano na, bakal na. Ang ganda oh. Ito yung sinasabi ko na medyo anong pili. Nagtampo. Oh. Dalawa ng welder natin. Kaya lang sabi ni Junjun, pag nagsasabay daw yung dalawang welding machine, humihina rin ang kuryente. Hmm.
Bilis lang na ilatag yung tubular ha. Galing ha. Tapos sabi ni Kuya Mitz pala, yung bubong niyan, liso. Yung taas, yung, yung ano ng bubong, sa git sa pinakatip niya, liso na daw po yung tatahiin na liso. Para mas matibay na. Tapos lalagyan din natin yan ng net. So sila na rin po ang ano niyan, magpo-provide din ng net. Sabi ko, mas kayo mas eksperyensyadong gumawa ng net. Oh, walang problema, sabi niya, bilis lang yan. Tapos ito, tatlong araw daw. Most likely, tatlong araw lang yan, sabi niya. Pagbububong. Ito naman. So ibig sabihin yan yung hahabulin nating ano, no, tambak. No, may mga sisiw pala ako. Tayo sisiw. Doon siguro yan, yung mga darag nakapisa na doon. Hindi ko ganong nabibisita eh.
Yan yung tanda na eh. Pabaam na naman eh. Baba na eh. Kaya kung norme na to.
Tabak pa naman ang mga sili dito oh. Ganda ng pangtinola eh. Oh.
Ano pa
Kakat pa.
Okay, ta kabila mo makain minsan. Ano? Ala na yung taguli.
Putulin yan. Mm-hmm. Okay na. Ay, ah. At least may nagawa ngayong araw. Sabi ko nga kanina, hindi yung four times a week lang. Grabe, sumakit yung mga hita ko mga ka-farmer. Kasi uh, pati yung likod ko sumakit. Kahapon, inassemble ko yung drum seeder. Grabe, sakit ng hita ko kasi nahirapan ako dun yung nag-i-screw po ng maliit na uh, screw doon naman sa lalagyan ng palay. Hirap na hirap ako. Grabe, nangalay ako.
Lah, yung mga kambing ni Rizal. Tinira ang palay. <laughs> Ay, hindi naman. Alam naman nilang hindi nila kakainin. Galing ah. Mahusay ito ah. May aso daw pong gala doon sa likod. Nasa siguro yung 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 mga asong kumain po ng uh, mga manok ni Kongkong doon sa sa farm niya, sa lupa niya. Marami din po siyang alagang manok doon. Yung umubos po ng ano niya, ng manok niya. Anak ko, sabi ko na nga ba may puga dito. Ayun na. Yung umubos po ng manok niya, kawawa yung kambing ni Rambong maliit mga farmer. Linapa daw. Yun lang ang problema. Nilapa daw ng mga aso. Sabi ko nga hindi ba naman si Shadow sa hindi daw, hindi naman si Nachuchay. So actually parang wild dog na kasi yun eh. Nilapa daw. Nakakalungkot naman. Tagal pa naman inalagaan. Sayang ang Bear Brand. Binear brand pa ni Rambo yun. Sayang po. So ayan, tapos na naman tayo mga ka-farmer at uh, hanggang dito na lang po. Bukas, sana may trabaho uli. Bagay, nakaschedule naman sila. Maganda lang ang panahon, may trabaho pa rin. So ayan, maraming salamat at magandang buhay.